Gusto mo ba na hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa? Kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang palagi ang pagkakaisipin ng taong mahal mo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Kahit okay naman kayong dalawa, pero gusto mo na ikaw lamang palagi ang iisipin ng taong mahal mo at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At pwede mo rin itong gawin kung kayong dalawa ay nagkamalabuan ng partner mo. At sa matagal na panahon ay hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Ito'y napakasimple lamang po at ito'y napaka-epektibo basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang butil na bawang, huwag niyo po itong balatan. At pagkatapos, umupo ka dyan sa higaan mo habang nakahawak sa isang butil na bawang at ilapit ito sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ito sa bawang. Pangalan at apelyido ng target. Sa kapangyarihan at tulong nitong bawang, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong ito ng 7 beses. At pwede mo rin dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ihipan mo lamang ng 3 ihip ang isang butil na bawang at ilagay ito sa ilalim ng unan mo o sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung uulitin mo ang paggawa nitong ritual ay ganun pa rin ang bawang na gagamitin mo. Kunin mo lang ito dyan sa ilalim o sa loob ng punda ng unan mo at ibulong ang spell at saka ibalik sa tuwing ikaw ay matutulog. Gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.